Good morning, uh, Manong Ted, at good morning din po, Ma'am D J. Magandang umaga rin po sa ating mga kababayan.
Opo, Attorney, uh, ang sabi po ng ilang mga miyembro ng Kamara na may chance pa po ang Vice Presidente to appear sa budget hearing po on plenary ng tanggapan niya ngayong pong linggong ito para po kahit papaano ay magkaroon din po naman ng pagkakataon ang inyo pong sponsor doon, si Congressman Adiong, na maipresenta na maayos po ang budget at yung pong mga hinihingi ng Vice Presidente ay maibigay kung sakasakali. Uh, meron na ho bang balita kung pupunta ba si V P Sara dito sa plenary uh, session sa kanyang budget?
Ako, paumanhin po, uh, Manong Ted, pero sa ngayon wala pa po tayong uh, mabibigay na confirmation kung anong mangyayari sa plenary. Uh, nung huli ko pong tinanong sa opisina, hindi pa rin naman po nakakatanggap ng formal invite, although I think meron nang naging pahayag na September twenty-three ito magaganap. Uh, antabayanan na lang po natin. Uh, sa ngayon po kasi hindi talaga ako makapagbigay ng confirmation pa.
Okay. Uh, pero sa, uh, sa amin po naging panayam kay uh, Congressman Adiong nito hong uh, just recently, hindi na itago yung kanyang pagkadismaya, attorney, sa Vice Presidente dahil uh, matapos po yung unang pagkaka-defer sa kanyang budget, hindi man lang daw ho nakakuha ng tawag o pakikipagpulong ang Vice Presidente sa kanya bilang ano din po, no, bilang uh, sponsor ng kanilang budget.
Opo.
Ano pong reaksyon niyo doon?
Opo, well, uh, well, yung ano naman po, pagdating naman po sa budget ng O V P, as we all know, no, nagsabi naman ng ating Vice Presidente, uh, kahit nung una palang hearing and even dun sa lumabas na interview niya kamakailan, na talagang she will leave it up to the pleasure of Congress na po pagdating sa approval or disapproval ng kanyang budget. But aside from that, pagdating naman po sa ating mga budget uh, proposal for twenty twenty-five, eh, nakapagsumite naman po ang O V P ng mga dokumento, no, that, that really specifies kung ano yung mga nilalaman ng kanyang budget proposal. Uh, siguro sa ngayon, yan lang po muna ang reaksyon natin uh, sa bagay na yan.
Okay, so doon po sa katanungan ko, doon sa kumbaga po, uh, kumbaga eh, pa, por, uh, por respeto doon sa sponsor ng budget nung pong uh, opisina na kanya pong uh, kumbaga tinutulungan, wala daw po talagang ugnayan ng tanggapan ng Vice Presidente.
Mm-hmm.
Meron ho ba masasabi kaya doon si, si Vice?
Uh, as of the moment po, uh, ang alam ko, wala pa nga po talaga.
Mm-hmm.
Although, uh, I don't know if in the coming days magkakaroon ng uh, pagsulat sa ating budget sponsor.
<clears throat>
Uh, sa ngayon po, ay hindi ko pa po talaga masasabi, Manong Ted.
Mm-hmm.
Uh, pasensya na po.
Opo. Opo, opo. Sige po. Ay, ito po si Chacha po sa ilang katanungan.
Yes po, Attorney Michael, nitong nakaraang hearing, good morning po, Attorney.
Opo. Hi, good morning. Opo.
Thank you for being on the show.
Opo.
Nitong nakaraang hearing, ano, hindi po ba sinabihan po ang ilang kawani ng Office of the Vice President para po pumunta doon sa nakaraang pagdinig, para maging representative po ng Vice Presidente? Wala bang naging ganong command ang uh, si si V P Sara po sa inyo?
Ah, sa alam ko po, ah, wala na pong naging ganung ah, any instruction.
Mm-mm. Ngayon puntahan po natin um, ito pong notice of disallowance na nakuha ninyo mula sa C O A. Binibigyan po kayo ng anim na buwan para sagutin ito. Handa na po ba yung magiging sagot natin dito or on process po yung paggawa ninyo ng kasagutan dito?
Opo, so uh, just to clarify, no, itong kasi may dalawang klase ng audit na naganap sa Office of the Vice President. Number one, yung ating tinatawag na regular audit, uh, doon naman yan sa operations, no, ng opisina, and then ito nga sa confidential funds, which is the subject of itong notice of disallowance. And yes, meron tayo, we confirm na meron tayong six months para po magsumite ng ating apela or appeal dyan sa notice of disallowance.
Mm-hmm, mm-hmm.
And currently naman po, uh, we are preparing already, no, the necessary supporting documents para po ma-attach natin dun sa appeal natin. And we are definitely looking to file the appeal within that six-month period.
Bukod po dito sa twelve point three billion na notice of disallowance sa Office of the Vice President, meron din pong issue na pinalutang itong mga kongresista natin itong nagdaang hearing. Tungkol naman po dito sa worth sixty-five, sixty-five million worth po ng mga welfare goods. Diyan pa rin po sa Office of the Vice President. Inilabas po nitong si uh, Representative Jinky Luistro uh, na may mga ilang parang eh, eh, hindi, hindi natin masabi agad na irregularity eh, no? Pero merong mga uh, sabihin na natin na halimbawa po itong pilot testing sa Pansarap Buns in Davao City at maging sa Maguindanao. Uh, nine hundred ninety-two million pesos po ang ginastos dyan. Meron din daw po for rice distribution na umabot naman ng six hundred million pesos at iba pa na mga nabanggit niya. Meron po ba tayong explanation tungkol dito?
Opo, thank you, Ma'am D J. Uh, unahin ko lang po, yung twelve point three uh, billion na nabanggit nyo, I don't think sa O V P po yan.
Yes, yes sir. Yes sir.
Baka po yan yung lumabas na balita tungkol sa DepEd.
Opo, opo.
Uh, siguro po, I'll take this opportunity maybe to clarify that also, uh, since uh, galing po akong DepEd, although of course I cannot speak for DepEd now, no?
Yes sir. Yes sir.
But just on the twelve point three billion uh, notice of disallowance, siguro maganda rin pong i-clarify sa ating mga kababayan na uh, hindi po yan attributable to the Vice President uh, per se, no, in totality.
Mm-hmm.
Why? Kasi yung twelve point three billion, nung tingnan po namin yan, it's really an accumulation of yung mga natenggang notices of disallowance that are not final, meaning they're still on appeal by the Department of Education mula pa, uh, perhaps I think as far back as twenty ten.
So kumbaga, yan lang po yung naging aggregate number, no, or figure ng mga notices of disallowance. Pagdating naman po doon sa termino ng ating Vice President, uh, yung karamihan po ng ating disallowances ay really at the, at the regional level. Kasi po, uh, may iba po ang auditors ng central office sa DepEd, iba rin po ang auditors sa ating mga regional offices, division offices. Pagdating po sa central office, in fact, noong twenty twenty-three, uh, wala po tayong natanggap na any notice of disallowance, charge, or suspension. No? So, ang karamihan po niyan, if not in the regions, no, it's really an accumulation lang noong mga pending. So, um, siguro magandang ma-emphasize na pending, hindi sa ayaw bayaran or hindi sa ayaw uh, uh, i-address yung notice of disallowance. In fact, naka-appeal po yung mga notices of disallowance ng DepEd. Pagdating naman po doon sa O V P, I think one of the things mentioned um, was yung nearing expiry na mga items, no, or food items.
Mhm, mhm.
Uh, para po ma-explain lang natin mabilisan, meron kasing disaster relief operations ang O V P. So dito po sa disaster relief operations, kailangan po talaga mag-stock ng uh, ilang items, no, just in case magkaroon ng calamity. However, syempre, hindi natin talaga matansya kung kailan magkakaroon ng kalamidad. So yung mga na-stock na yon, yun yung napansin ng C O A na uh, maaring malapit na sa expiry. But we just wanted to clarify na wala naman po tayong inabutan ng expiration or na-distribute na expired na. Lahat po yan ay na-distribute natin within the period prior to those items being expired. But also, uh, we acknowledge that there must be uh, some strategies employed, no, to make sure na hindi umabot na may expire siya. So right now, uh, the O V P naman po has employed strategies uh, para po talagang masigurado na kahit kailangan nating mag-stock, uh, kung hindi man magkaroon ng kalamidad, eh magagamit pa rin natin sa uh, ibang paraan yung mga food items na yan. And then I think there was mention of hindi po na-submit yung um, uh, isang report, no, doon sa submission sa C O A. Uh, yun naman po yung tinatawag nating post-activity report. Uh, yung post-activity report actually na-submit siya pero na-attach lang siya sa liquidation report ng cash advance. So hindi doon sa ina-expect ng C O A na dokumento. That, that is why um, hindi na po, nung, nung kinlarify yan sa C O A, hindi na po nag-request ng C O A ng resubmission dahil na-submit naman po. So those are the things lang naman po, no, na na uh, o, na na-address na po ng O V P at the C O A level.
Mhm. C O A level. Ito po mga in-explain nyo sa amin ngayon. Ah, Attorney Michael Poa, um, meron pa po bang, um, kumbaga eh, gagawa pa ba ng iba pang kapar- kaparaanan ang Vice Presidente para ma-explain po one by one ito po mga ibinabatong issue sa kanya?
Mm-mm.
Kasi just last week, naglabas po siya rin ng interview, ano?
Mm-mm.
Ah, pero hindi namin narinig yung mga kasagutan dito sa mga binabanggit na notice of disallowance nga po ng C O A.
Opo. Uh, Ma'am D J, uh, as to kung maglalabas ng explanation one by one ang ating Vice Presidente mismo, hindi ko pa po talaga masasabi sa ngayon. Pero pagdating naman po sa C O A, I think we have to also inform para po malaman din ang ating mga kababayan na actually pagdating po sa regular audit ng C O A, no, yung yearly na ginagawa ng C O A sa operations ng O V P, ay uh, wala naman pong naging notices of disallowance, suspension, or anything uh, similar to that. In fact, uh, for the two years that the Vice President has occupied the office, eh, unmodified or unqualified yung opinion ng C O A. No? Ibig sabihin po niyan ay uh, fairly presented po ang kanilang uh, and, and reliable ang kanilang financial statements. So wala pong uh, maaring masabi na maling paggastos doon sa uh, naganap, ayon doon sa naganap na regular audit po ng C O A.
Pero um, ano, ano naman po ang explanation dito, Attorney Michael? Ah, dito po, ay sorry, um, s- uh, spokes, spokes ano, dito po sa sinasabi na DepEd Central Office had the highest amount of disallowance at one point two billion pesos.
Opo.
None of this amount was settled by year end. Ano po ang explanation dyan?
Uh, that, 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 that pertains to disallowances po na hindi po sa termino ng ating Vice Presidente, no?
Ayan, para malinaw, opo.
So that, yun po yung, opo, salamat po. Yan po yung sinasabi natin na that was way before twenty twenty-two, yung mga ganyang disallowances. And the reason why hindi pa po siya settled is because it's still undergoing po yung process within C O A kung saan ay meron pa pong appeal process. Kasi po pag nagkaroon po ng disallowance, normally po from the auditor level, aakyat pa po yan yung apela sa uh, director level, and then aakyat pa po sa commission proper, no? And all that is within the six-month period nga po na nabanggit natin. Kasi usual po na after disallowance, uh, whether confidential funds or regular audit, eh meron pong six months yung ahensya na mag-file po ng kanilang appeal.
Uh, Sir uh, Attorney Michael, uh, for the for the end time ano ho, uh, kasi ang dami nito eh.
Yes, Rita. Opo.
Kumbaga, <laughs> uh, sasakit ang batok mo dito pag inisa-isa natin tong mga reported ano na mga sinasabing disallowances, suspensions and charges, no, na audit report, bagamat di pa ho ito final for DepEd, separately ho yung Office of the Vice President.
Opo.
Yung nga pong pagkakataon nga sana na masagot ang lahat ng ito in an open public hearing. Again, wala na ba talagang chance na humarap si Vice dito para humapakinggan ng taong bayan mismo yung kanyang version?
Well, sa akin po, hindi ko pa talaga masasabi, Sir Ted, no? Hindi ko mako-confirm or ma-deny kung magkakaroon man ng chance na ganyan.
Mhm.
Uh, unang-una sa lahat, ang C O A findings naman po ay sa C O A po talaga natin ina-address. No? Uh, that's why meron pong proseso ang C O A, mapa DepEd man yan, mapa O V P, or kahit ano man pong ahensya ng gobyerno, uh, may proseso within Dep, uh, within C O A para po ma-address yung mga ganyang findings.
Mm. Mm.
Uh, siguro klaruhin ko lang po talaga yung sa DepEd po, although again, it's very, very difficult for me to speak on DepEd now kasi hindi po talaga ako parte na ng DepEd, no?
Mm, mm. Opo.
Pero syempre, when lumabas ito sa media, uh, tiningnan ko rin po kung ano ba itong mga ito dahil during my term there, hindi ko rin po uh, matandaan na nagkaroon kami ng any uh, suspension, disallowance, no, for that matter.
Mm.
So, nung when I asked about this, uh, nalaman ko naman po na ito naman po ay talagang accumulated na na disallowance from previous years. So, uh, hindi na po siya attributable sa ating Vice President. At kung meron man pong uh, nangyari noong termino ng ating Vice President, it is at the regional level, and ito po ay sinasagot din naman ng ating mga regional directors sa kanilang mga C O A auditors. Uh, pagdating naman po sa O V P, uh, again, ang, ang notice of disallowance lang po ay yun ngang nabanggit sa confidential funds, which is really not final and currently undergoing appeal, din po ina-address natin.
Mm.
At pagdating naman po sa regular operations ng O V P, ay wala naman pong ganyang disallowance. And in fact, uh, sabi ko nga po, ay unqualified po ang opinion ng C O A sa two years na na-audit nila ang O V P.
Opo, opo. Wala pong uh, disallowance maliban doon sa confidential fund, pero meron din pong mga observations ang C O A sa ilang pong gastusin ng O V P, kagaya nga po nito pong paglaki ng budget para po sa inyong mga satellite offices. At ito rin po ang pinagdiskitahan, kung tama pong word na ginamit ko, no, dito ho mga nagdaang pagdinig nga, kaya po dahil sa kawalan ng paliwanag, eh, yung nga, babawasan daw po ng malaking halaga ang proposed budget ninyo at malamang daw po mga, kung kamarang tatanungin, pitong daang milyon na lamang ang ibibigay po sa inyong budget.
Apa.
Ano po tugon nyo doon?
Opo, well, doon naman po sa proposal na i-slash yung ating budget, uh, well, sa ngayon po, hindi po kami, kung mapapansin nyo, hindi kami nagbibigay kaagad ng comment o reaction ukol dyan dahil uh, number one, medyo uh, malayo pa po tayo pagdating sa G A A mismo. So, syempre tayo po, no, may dadaan pa nga po sa plenary yan, both houses ng uh, lower house and of course the Senate, and then dadaan pa po ng BICAM.
Mm.
So tayo, antabayan lang din talaga natin kung ano po yung lalabas mismo na budget sa G A A. Pero nasabi na rin po ng ating, maliban sa nasabi ng ating Vice President na we will leave it, no, to the pleasure of Congress pagdating sa budget ng O V P, nasabi rin po niya na handa, handa naman po ang O V P kung ano man ang ibigay na budget na ituloy lang ang trabaho.
Mm-hmm.
We can work around whatever budget naman po is given to the O V P.
Opo, ma- malakas po ang loob ng Vice Presidente na banggitin niya na eh, kayo na ang bahala. Ano, kung magkano inyong gustong ibigay dito sa aming tanggapan at kami naman ay nakapagbigay na sa inyo ng aming proposal. Eh, yan nga po ay napaka, ano ho, no? Ah, kumbaga very practical, no, na pahayag. Pero ito ba ay ang lakas ng loob bang pinaghuhugutan dito ni V P Sara para sabihin niya ito ng ilang ulit ay nananalig siya na meron sa kanyang tutulong sa Senado para dito sa kanyang budget?
Hindi rin po, uh, Manong Ted. Uh, I think it's really, uh, ex- kung ano po yung sinabi niya, yun din po talaga yung pinanggagalingan niya. No? Hindi po siya umaasa na may tutulong o kung sino man sa pagdating sa Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's really sa kanya, binigay na niya ang pagdedesisyon uh, dito sa kanyang pro- budget proposal uh, sa Congress at kung ano man ang kalabasan ng budget deliberations at kung ano man ang mabigay sa G A A, ay uh, she she's ready naman po, and, and the whole O V P is ready to just work uh, with the budget that is given.
Mm-hmm. Okay, so pa- paano po kaya ito ngayon? Kung sakasakali lang po, ngayon ba pinaghahandaan na po ng O V P kung uh, uh, tapyasan nga ito ng napakalaki at mawala na po ang pera ninyo para po dito sa ilang programa at maging sa mga satellite offices maintenance po ng o tanggapan ng O V P?
Opo, uh, well, unang-una marami naman po tayo talagang mga strategic partners. Uh, secondly, pwede naman tayong mag-recalibrate ng mga programs natin para mapagkasya kung ano man yung budget na mabibigay sa atin. Uh, pag titingnan naman po natin doon sa proposal na babaan yung budget, ang tama po kayo, ang maapektuhan talaga dyan ay satellite offices, no? But uh, definitely, yung layunin po kasi ng satellite offices ay talagang, if I can just briefly state this, is talagang mapalapit po yung serbisyo na binibigay ng O V P, lalong-lalo na sa mga underserved communities.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kaya po nag-estab-, nag-establish, nagdesisyon ng ating Vice Presidente na mag-establish ng satellite offices nationwide. At uh, definitely yan yung isang bagay na maapektuhan, no, dito kung talagang matuloy yung uh, proposed budget cut. But again, uh, talaga namang nasa Kongreso po, no, ang power of the purse. Uh, we of course respect that. So kung ano man ang mabigay sa atin, we will just work with it at titingnan na lang po natin kung paano natin may extend yung serbisyo natin kahit na mawala yung, uh, yung mga budget na hiningi natin.
Mm. Mm. Ator
Opo, power of the purse kaninyo talaga ay nasa kamay po ng Kongreso.
Mm.
So yung binabanggit po ni V P Sara sa second part ng kanya pong panayam na meron po lamang dalawang tao, ano po, na siyang may kontrol umano sa pambansang budget at naglalaan nga ng dagdag na pondo from N E P ano, to G A A para po sa classroom. Ito ho ba'y nangangahulugan din ng pagtanggap niya sa katotohanan na yung dalawang yon ay nataon ding leader naman ng Kamara de Representante na siya may hawak ng power of the purse?
Well, uh, Manong Ted, dun naman sa nabanggit sa interview, yan po ang uh, uh, paningin ng ating uh, Vice Presidente batay sa kanyang experience.
Mm. Mm.
Uh, ako po, kung pa, siguro paumanhin na rin po, uh, I would rather not comment on that po uh, dahil it, it would be inappropriate for me to comment on something, no, uh, regarding, of course, our congressman, out of due respect also to congressman.
Mm. Mm. Mhm. Opo, opo. Salamat po. And then, uh, Attorney Michael, meron bang paparating na naman na panibago pong uh, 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 recorded interview si Vice President para po sa mga humihingi ng kanyang uh, mismo na nanggagaling sa kanya na pahayag sa mga isyong ito?
Sa akin po, uh, sa ngayon po, wala po talaga akong uh, information or alam na paparating na interview.
Mm-hmm.
Kung sakali man po, uh, we will definitely naman po also inform the media para siguradong makakuha po sila ng kopya. Pero sa ngayon po talaga, uh, to be very honest with uh, you, wala po akong alam na paparating na, na interview.
Mm.
Ano po ngayon na pinagkakaabalahan po ng Vice Presidente?
Well, tuloy-tuloy lang po ang trabaho niya. Uh, nakipag, uh, may, may mga courtesy calls din po yan uh, galing sa mga foreign dignitaries. And then, of course, uh, pumupunta rin po siya sa field uh, para po uh, talagang ma- makausap ang mga tao at malaman. Katulad ng ginagawa niya noon pa kahit sa DepEd at kahit sa O V P noon, talagang pupunta siya sa field para malaman kung ano talaga yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan. At mula doon, doon kasi tayo nagpo-formulate ng mga programs para talagang uh, matugunan natin yung mismong pangangailangan po nila.
Mm. Mm. Attorney Michael, sabi mo na wala ka alam kung may uh, susunod na interview pa si V P Sara.
Opo.
So itong first, second, and third, uh, three parts na interview niya, wala rin po kayo nung time na ginawa niya po yung interview na iyan?
Ah, hindi na po ako mag-comment, ma'am, dun sa <laughs> interview ni V P.
Okay po.
Total, ang importante naman po doon, kasi natatanong din po kami dyan, no, dun
Sige. Mm-mm.
Mm.
ng media na uh, kung saan or sino, but uh, sa akin yung information na nabigay is yung date and yung place.
Mm-mm.
Ngayon, kung ang, I think ang more important doon is really the substance po rather than
<clears throat>
Mm-mm.
kung saan or kung kailan nagawa.
Mm-mm. Oo. Yung kanina po na nabanggit ni Sir Ted na mga satellite offices na isa nga sa mga napag-usapan din doon sa lower house hearing.
Opo.
Um, if I may ask, yung mga areas saan po exactly yan? Kasi nabanggit din nila na yun daw mga areas kung saan itinayo itong O V P satellite offices, doon lang sa mga area na malakas daw si V P Sara. Ano pong tugon nyo dyan, attorney?
Ah, well, pagdating po sa satellite offices, no, meron po tayong sampung satellite offices. So, meron po tayo sa Cagayan Valley, meron po tayo sa Pangasinan, meron po tayo sa Bicol, sa Panay, Negros Island, Meron din po tayo sa Eastern Visayas, sa Cebu, sa Caraga, sa Western Mindanao, sa Southern Mindanao, which is in um, Davao, and meron din tayong B A R M, no, na satellite office.
Mm.
Uh, then meron ta- din po tayong dalawang extension offices, Tondo and Lipa Extension.
Mm.
So, uh, ang ang basihan po, no, ng pag pagpili nitong mga satellite offices na ito ay really yung uh, kung makita nyo, nationwide po talaga, no, scattered siya. Ang tinitingnan natin is yung accessibility, kung meron bang trans- means of transportation para makarating yung tao doon sa satellite offices. So hindi lang po to sa mga areas na malakas siya. It's really uh, strategically placed para po makita natin kung uh, saan uh, ideal talaga na mapupuntahan talaga ng tao para makakuha po ng mga benepisyo na binibigay ng O V P. Kasi kung sa dito lang po tayo sa Metro Manila, ang paningin, ang pananaw po namin dyan, eh, napakahirap naman, no, for someone in Mindanao na nangangailangan ng tulong, for example, for yung binibigay na usual is yung ating medical assistance or burial assistance para pumunta pa ng Metro Manila, no, at, at uh, hindi siya worth it, kumbaga, na bumiyahe pa.
Mm. Opo. Mm.
And I know that with technology now na meron na tayong mga online, no, na forms na pwede, but uh, we have to remember na marami pa pong areas na walang internet at talagang marami pa rin pong mga kababayan natin ang hindi gumagamit ng computer o cellphone man lang.
Mm. Mhm. Opo, opo.
So talagang ang layunin nito ay mapalapit lang uh, ang serbisyo.
Opo. Sige.